Kapayapaan mga bata, kamusta kayo? Ngayong araw ay may ikukwento akong batang mabait, masipag at may mabuting puso. Handa na ba kayo? Salamat kung ganun. Kapag pipili kaya ang Diyos ng isang hari, anong klaseng katangian kaya ang hahanapin niya? Ito ba ay malakas, matalino, o mayaman? Kaya, halina at pag-aralan natin ang ating kwento sa araw na ito na may pamagat na Ang Mabuting Pastol na si David. Noong unang panahon sa Israel, may isang tapat at mabuting lingkod ang Diyos na ang pangalan ay Samuel. Siya ang lingkod na pinili ng Diyos para humanap at pumili ng hari. Noong una, si Saul ang hinirang na hari. Matangkad siya, matapang at hinangaan ng mga tao. Pero habang tumatagal, hindi na sumusunod si Saul sa utos ng Diyos. Ginawa niya ang gusto niya, imbes na sumunod sa kalooban ng Panginoon. Kaya isang araw sinabi ng Diyos kay Samuel, "Samuel, hanggang kailan ka malulungkot para kay Saul? Itinakwil ko na siya bilang hari. Ngayon, magdala ka ng langis at pumunta ka sa Bethlehem. Doon sa bahay ni Jese. May pinili ako sa kanyang mga anak upang maging bagong hari." May takot si Samuel pero sumunod pa rin. Nagtanong si Samuel, "Paano kung malaman ito ni Saul? Baka saktan niya ako." Sabi ng Panginoon, "Magdala ka ng isang baka. Sabihin mong maghahandog ka sa Panginoon. Anyayahan mo si Jese at ang kanyang mga anak. Ako ang magsasabi kung sino ang papahiran mo at ang gagawing hari." Pagdating ni Samuel sa Bethlehem, sinalubong siya ng mga pinuno na kinakabahan. "Para po ba sa kabutihan at kapayapaan ng inyong pagdating?" Tanong nila. Sabi ni Samuel, "Oo, maghahandog ako sa Panginoon. Ihanda niyo ang inyong sarili at sumama kayo sa akin." Pinahanda rin niya si Jese at ang mga anak nito at inanyayahan din sila sa paghahandog. Nang makarating na sila, nakita ni Samuel si Eliab. Siguro ito na ang pinili ng Diyos, isip ni Samuel. Matipuno at matangkad, parang hari. Pero sinabi ng Diyos, "Hindi siya ang pinili ko. Ang tao ay tumitingin sa panlabas na anyo, pero ako ay tumitingin sa puso."
Dumaan pa ang 6 na anak ni Jese, pero hindi rin sila ang pinili ng Diyos. Pagkaraan ni Eliab, tinawag ni Jese si Abinadab at pinaraan din to sa harapan ni Samuel. Ngunit sinabi ni Samuel, hindi rin siya ang pinili ng Panginoon. Tinawag ni Jese si Sama. Ngunit sinabi rin ni Samuel na hindi ito ang pinili. Isa-isang tinawag ni Jese ang 7 niyang anak, ngunit wala sa kanila ang pinili ng Panginoon. Kaya't tinanong ni Samuel si Jese, "Meron ka pa bang anak na wala rito?" Sagot ni Jese, "Meron pa po, si David, ang bunso. Nandun po siya sa bukid nagpapastol ng mga tupa." Sabi ni Samuel, "Ipasundo mo siya, hindi natin sisimulan ang paghahandog hanggat hindi siya dumarating." Dumating si David. Siya'y makisig na binatilyo, malusog at maganda ang mga mata. Sinabi ng Diyos, "Siya ang pinili ko, buhusan mo siya ng langis." Kaya pinahiran ni Samuel si David ng langis. Mula noon, sumama na sa kanya ang espiritu ng Diyos. Ang batang pastol ay pinili ng Diyos upang maging masusunod na hari. Si David ay mabuting pastol. Hindi lang basta pastol si David. Mabuti at matapang siya. Ikinuwento niya ito kalaunan kay Haring Saul. Ganito ang sabi ni David, "Ako po ang nag-aalaga sa kawan ng aking ama. Kapag ang isa sa mga tupang inaalagaan ko ay tinatangay ng leon o oso, hinahabol ko po ito at inaagaw ang tupa. Kapag hinarap ako ng leon o ng oso, hinahawakan ko ito sa panga at pinapatay." Kahit bata pa si David, pinoprotektahan niya ang kanyang mga alaga. Hindi niya pinababayaan ang mga ito. Samantala, si Haring Saul ay nalungkot nang mawala sa kanya ang espiritu ng Diyos. Naging magulo at malungkot ang pakiramdam ni Saul. Sabi ng kanyang mga lingkod, "Si Jese na isang taga Bethlehem ay may isang anak na magaling tumugtog. Siya po ay matapang na mandirigma, mahusay magsalita at magandang lalaki na sa kanya ang Diyos." Kaya't nagpadala ng mga sugo si Saul kay Jese at pinasabi, "Papuntahin mo sa akin ang anak mong si David, ang pastol ng inyong mga tupa." Ganon nga ang ginawa ni Jese. Pinagdala pa niya si David ng isang sisidlang puno ng alak, isang batang kambing at isang asnong may kargang tinapay upang ibigay kay Saul. Naglingkod si David kay Saul at nagustuhan naman niya ito. Kaya ito'y ginawa niyang tagapagdala ng kanyang sandata. Pinasabi ni Saul kay Jese, "Bayaan mong maglingkod sa akin si David, sapagkat napamahal na siya sa akin." At tuwing dumarating kay Saul ang masamang espiritu mula sa Diyos, kinukuha ni David ang alpa at tinugtugan niya ang hari.
Si Saul naman ay naaaliw. Umaalis sa kanya ang masamang espiritu at siya'y gumagaling. Mula sa ating kwento, ano ang aral na dapat nating matutunan? Una, mahalaga sa Diyos ang may mabuting puso. Sa pagpili ng Diyos, ito man ay isang hari, hindi unang tinitignan ng Diyos kung matangkad ka, magaling ka, o sikat. Ang hinahanap ng Diyos ay ang mabuting puso, tapat, masunurin, at mapagmahal. Kapag nakikita mo ang iyong nanay na maraming ginagawa at kaya mo namang tumulong sa kanya, lapitan mo siya at sabihin, "Mama, tutulungan ko po kayo." Kahit walang kapalit, basta't gawin mo ito ng kusa at pagmamalasakit. Masaya ang Diyos sa ginawa mong kabutihan. Pangalawa, maging responsable at mapagkalinga. Si David ay isang pastol. Kahit bata pa siya, inaalagaan niya ang kanyang mga tupa. Hindi siya tamad, hindi siya natakot. Ginagawa niya ang kanyang tungkulin. O mga bata, kapag inutusan kang magligpit ng laruan, magwalis, o mag-alaga ng nakakabatang kapatid, gawin mo ito ng mabuti at may pagmamahal. Ibig sabihin, maaasahan at responsable ka, katulad ni David.
At para naman sa ating activity, sa isang malinis na papel ay sumulat kayo ng inyong pasasalamat sa ating mga Mahanaim at Abizer. At sa ibabang bahagi ay isulat ang "We agape and appreciate you, our role model in faith." Pwede rin kayong gumawa ng letters at ibigay sa kanila.
Tapos na ba kayo mga bata? Wow! Mahuhusay! Salamat sa inyong pagmamahal sa ating mga Mahanaim at Abizer. Kaya't kapag nakikita niyo sila, ay inyong lapitan at magpasalamat sa kanilang mga sakripisyo at pagmamahal sa atin. Maraming salamat sa inyong panonood mga bata. Magkaroon sana tayo palagi ng isang mabuting puso. Hanggang sa muli, paalam, Mispa!